So far, happy or sad kayo sa so far ay performance ni P B B M, lalo na doon sa kanyang pagtugon sa concerns ng mga O F W? Happy or sad?
Happy.
Okay. So far, ano yung magiging mensahe nyo if ever kaharap nyo yung mga D D S, mga miyembro, supporters ng Uniteam? Dahil nagkaroon ng mga political bickerings ngayon, uh, may break up, call off daw yung uh, Duterte, Marcos, uh, Uniteam. Ano yung maaari nyo parang uh, advice dahil hindi ito nakakatulong in the first place sa ating mga kabayan at maging sa mga O F Ws?
Para po sa akin po noon, mas gusto ko na sana magtuloy-tuloy ang unity.
Mm.
Maiwasan natin yung mga disagreement at maiwasan natin yung mas lalo pang makadagdag na problema sa ating bansa. Ang dami na nating problema, hindi pa nga natin kayang solvein.
Mm.
So, ako, pinagdarasal ko na magkaroon tunay na pagkakaisa ang lahat ng sektor dahil tayo ang magiging loser dito.
Mm.
Ang kailangan natin, lahat tayo ay magpatalo kung ang bansa natin nagkakaisa, nagkakatulungan, lalo na ang ating mga leader, Raymond.
Mm. Okay.